Masiglang araw mga bata! Ako nga pala si Ate Jessa, mag-aaral mula sa A R C at isang S P E S beneficiary dito sa Quezon Provincial Library. Ngayong araw, nais kong ibahagi ang tungkol sa isang batang nagngangalang Andre. Meron daw siyang paboritong bayani. Hmm, sino kaya yon? May idea ba kayo? Magaling! Si Andres Bonifacio. Meron daw kasi silang pagkakahalintulad sa kanilang buhay. Sa paanong paraan kaya niya magiging katulad ang kanyang idolo? Tara, alamin natin yan sa kwento ni Mark Norman S. Boquiren at guhit ni John Patrick A. Ganas na pinamagatang Supremo Kiddo. Alas kwatro pa lamang ng umaga ay nasa palengke na si Andre at ang kanyang lola. Namimili sila ng kanilang mga paninda. Pagsakay pa lang ng jeep ay nakadungaw na si Andre. Napangiti siya nang marinig ang sigaw ng driver ng monumento, monumento. Habang nakahinto ang jeep ay hindi maialis ni Andre ang mga mata sa monumento ng kanyang paboritong bayani. Hindi mo ba babatiin ng isang magandang umaga ang iyong idolo? Nakangiting tanong ni Lola Chora sa kanya. Nahihiya siyang sumagot. Magandang umaga, Supremo. Hilig ni Andre ang magbasa ng mga libro tungkol sa kasaysayan ng Supremo. Nalaman niyang tinawag na Supremo si Andres Bonifacio dahil siya ang ama ng Katipunan. Isa siya sa nagtatag ng kataas-taasang kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan o mas kilala bilang K K K. Parehong panganay sa anim na magkakapatid sina Andres Bonifacio at Andre. Pareho silang walang magulang sa kanilang tabi, pero hindi katulad ni Bonifacio, hindi sila naulila. Nagtatrabaho sa ibang lugar ang kanyang mga magulang. Si Lola Chora ang katuwang ni Andre sa pag-aalaga sa kanyang mga kapatid. Araw-araw pagkagaling nila sa palengke ay inihahanda niya ang almusal ng mga kapatid bago niya asikasuhin ang sarili. Kagaya ni Andres, malaki ang pagmamahal niya sa kanyang pamilya. Tuwing Sabado at Linggo, makikita naman si Andre kasama ang kanyang lola at ilang kapatid sa tapat ng simbahan. Bili na po ale, bili na po kayo, sigaw ng makulit nilang bunso.
Manong, sombrero po, ale may pamaypay, pili lang po. Ang alok naman ni Andre sa mga dumaraan noon ay nagtinda rin ng mga abaneko at baston si Andres sa tapat ng simbahan. Kahit na abala si Andre sa pag-aalaga sa kanyang mga kapatid at pagtulong sa kanyang lola, hindi pa rin niya napapabayaan ang kanyang pag-aaral. Kagaya ni Andres, mahilig siyang magbasa ng libro at gumawa ng tula. Kabisado niya ang ginawang tula ng kanyang idolo na may titulong Pag-ibig sa Tinubuang Lupa, na ginamit niyang piyesa sa patimpalak noong nakaraang taon. Sumasali rin si Andre sa mga dulaan at programa sa kanilang paaralan. Ang kanyang idolo ay isang artista sa entablado. Si Andres Bonifacio ay dating aktor sa mga muro-muro at komedya. Isang araw, may ibinalita si Ginang Silang sa klase. Andre, Emil at Georgia, kayong tatlo ang napiling kalahok sa The Search for Supremo Kiddo. Ang mananalo ang tatanghaling modelo bilang pinakamahusay na mag-aaral sa buong ika-anim na baitang at ang magiging kinatawan para sa ipagdiriwang na kaarawan ni Andres Bonifacio. Natuwa si Andre, pero agad din siyang nalungkot. Paano kaya ako mananalo eh hindi naman ako kasing sikat nina Emil at Georgia? Nag-aalalang sabi ni Andre habang pauwi sila ng kanyang mga kaibigan. Nako Andre, huwag ka nang malungkot. Isipin mo na lang na kung ikaw ang mananalo, ipapansinin ka na rin ni Oyang, tukso ni Teo. Nako, puro talaga kayo kalokohan, nangingiting sagot ni Andre. Kinabukasan, ikinausap siya ni Pepe. Andre, binoto ka namin magkaklase kasi alam naming isa kang matapat at mahusay na membro ng Boy Scout. Magaling ka rin bilang isang leader. Talaga, maraming salamat, Pepe, masayang sagot ni Andre. Habang naglalakad sa pasilyo si Andre, tinawag siya ng isang mag-aaral. Andre, salamat sa pagtulong mo sa amin sa pagtawid ng kalsada noong isang linggo. Isa kang bayani, sana manalo ka. Sa maliit na bagay na aking nagawa para sa aking kapwa ay maaari rin pala akong maging isang modelo para sa kabataan. Para rin si Supremo, taglay ko ang kanyang katapangan at kababaan ng loob. Dumating na ang araw na pinakahihintay ng lahat. Lumabas na ang pangalan ng mga nanalo.
Georgia second runner-up, sumunod ay si Emil first runner-up. Halos hindi humihinga si Andre at ang nanalo bilang Supremo Kiddo ay walang iba kundi si Andre. Tumayo ang lahat upang bigyan si Andre ng masigabong palakpakan. Masaya ang ngiti ni Andre, pinagmamasdan niya ang kanyang medalya. Habang hinihintay si Lola Chora, kakain sila ng paborito niyang fried chicken. Kahit bata pa lang ako, kaya ko nang maging bayani sa aking kapwa at bayan. Kung ikaw ang Supremo, ako naman ang Supremo Kiddo. Ikaw ang idol ko habang buhay. Hi Andre, pamilyar sa kanya ang boses na iyon. Congratulations! Inabot ni Oyang ang kanyang kamay kay Andre. Salamat, Oyang, sagot ni Andre. Halos hindi siya makagalaw sa pinaghalong tuwa at pagkabigla. Parang estatwa sa monumento ang naging itsura niya. Sa di kalayuan, nangingiti si Lola Chora habang pinagmamasdan ang dalawa. Minana rin ba niya iyan sa idol niya? Bulong ni Lola Chora sa sarili. Dagdag kaalaman, alam niyo ba? Sinasabing maaaring hindi si Andres Bonifacio ang kumilala sa kanyang sarili bilang Supremo. Sa mga liham ni Andres na natagpuan sa Archivo General de Madrid, nilagdaan niya ang mga ito ng kataas-taasang Pangulo bilang Pangulo ng Katipunan bago ang Agosto labing walo siyamnapu't anim o bilang Pangulo ng Kataas-taasang Kapulungan o Pangulo ng Haring Bayan. Sa panahon ng pamahalaang rebolusyonario, sinasabing ibang tao ang nagsulat ng katagang Supremo at hindi si Andres Bonifacio at nilagdaan lamang niya iyon. At dito na nagtatapos ang ating kwento. Tandaan, kahit mga bata pa lang kayo, kaya nyo na maging mabuting bayani sa inyong kapwa at bayan. Basta maging mabuting halimbawa lang kayo sa iba, kagaya ng magpapakita ng katapangan at kabutihan at kababaan ng loob.